Kabanata 233. Gumawa ng gulo si Krister. Namula ang mukha ni Vincent sa kahihiyan na nararamdaman niya habang nakatitig siya sa menu na hawak niya. Lagpas na sa $15,000 ang nagastos niya para sa pagkain pa lamang. Subalit ngayon gusto pa ni Kate na magdagdag ng red wine. Ayos lang naman sana kay Vincent kung isang bottle lang ng regular red wine ang bibilhin nila, subalit kahit ang isang bottle ng pinakamurang red wine sa hotel na ito ay nagkakahalaga ng halos $10,000. Naindang si Vincent at hindi rin siya makapaniwala sa mga nakikita niya ngayon. Napakalaki na ng ginastos ni Vincent para lamang mapakasalan si Emma sa lalong madaling panahon. Kaya naman nagdadalawang isip siyang gumastos pagaya ng pag-order ng dalawang bottles ng napakamahal na red wine, subalit, kung hihindian niya ngayon si Kate, lahat ng mga efforts niya noon ay mawawala na ng saysay. Kaya naman ngayon ay ito ang dilema niya, hindi niya alam kung ano ba ang dapat niyang gawin. Napatawa si Cyrus habang tinititigan niya si Vincent, inaabangan niya kung paano haharapin ni Vincent ang sitwasyon na ito. Nang mapansin niya na nananahimik lamang si Vincent habang hawak niya ang menu, hindi maiwasan ni Emma na sumimangot at kalabitin siya, "Vincent. Ano bang hinihintay mo? Orderin mo na yung wine. Maaari ko bang malaman kung ito lang ang red wine na mayroon kayo?" Nagdalawang isip muna si Vincent bago tanungin ang waiter dahil gusto niyang malaman kung mayroon pa bang available na red wine na mas mura ang presyo. "Mayroon pong ilang fine wine sa hotel's wine cellar namin, sir. Pwede po kayong mamili ng bottle na gusto nyo roon sa cellar kung nais nyo pang tumingin ng iba na wala sa menu. The wine in there is indeed amazing. Pero nakasisiguro po kayong mas expensive ang mga iyon." Hindi naintindihan ng waiter kung ano ba talaga ang nais na iparating ni Vincent at akala lamang niya na napakayaman lang talaga ng mga taong ay at kayang-kaya nilang bumili ng isang bottle ng high-end wine dahil dito rin sila kumakain sa Supreme Room ngayon. Pagkarinig ni Kate sa sinabi ng waiter, bahagyang namula ang mukha niya sa sobrang excitement at nagagalak siyang humiyaw kay Vincent, "Oh my goodness. Fine wine in the cellar. Vin, tara at silipin natin." Nanlamig ang pawis ni Vincent nang suliyapan niya si Kate. Hindi nga niya kayang bumili ng wine na nasa menu, paano pa kaya yung mga nasa cellar? Napilitan na lamang siyang ngumiti, natatakot siya na baka talagang kailanganin niyang gastusin lahat ng saving niya kung sasamahan niya si Kate sa cellar. "Come on, Vin. Puntahan natin yung cellar para makapili tayo ng wine," sambit ni Kate at kita ang kaiabangan sa kanyang hitsura habang hinahatak niya si Vincent. Nanatiling nakatayo si Vincent ng ilang saglit at saka siya mahinang nagsalita, "I'm sorry, Mrs. Conway, pero hindi ako nagdala ng malaking pera ngayon. Sapat lang ang mayroon ako ngayon para ilibre kayo ng pagkain. If you really want to get some wine from the cellar, kailangan nyo nang saluhin ang bayad noon." Hindi makapagsalit si Kate nang marinig niya ito, hindi siya makagalaw sa kinatatayuan niya at kita ang pagkabigla niya sa kanyang mukha.
Nagdesisyon na rin talaga si Vincent na linawin ang lahat kay Kate dahil alam niyang mas malaki ang mawawala sa kanya kumpara sa makukuha niya kung ipapagpatuloy niya ang pagpapanggap niya na isa siyang bigating tao. Vincent, anong ibig mong sabihin? Naiiritang tanong ni Kate kay Vincent. Oo nga naman Vincent, my mother just wants to drink some red wine. Bakit hindi ka maka-order ng isang bottle ng wine? What exactly is the big deal? Galit na sambit ni Emma. I'm sorry, Emma, medyo short lang ako ngayon sa cash aka Avenue, hindi ko mabayaran ano bill sa cash na. Cash. Baka ay hindi ko mabayaran ang bill sa cash na dala ko ngayon kung orderin natin yung wine, mahinang sagot ni Vincent sa kanya habang pilit na nakangiti. Hindi mo ba pwedeng bayaran yung bill gamit yung credit card mo? This is the first time you're meeting my mother. Sigurado ka bang hindi mo kayang pagbigyan yung ganito kasimpleng request niya? Pagpapagalit ni Emma sa kanya, sa katotohanan, ang dahilan talaga kung bakit galit na galit siya ngayon ay hindi dahil gusto niyang paligayahin si Kate, subalit ito ay dahil sa pagnanais niyang magmayabang kay Margot at sa pamilya niya. Lingid sa kaalaman ni Emma kung gaano kabigat ang responsibilidad na ipinapasa niya kay Vincent. Samantala, sina Cyrus at Margot na nakayukong kumakain sa tabi ay sumulyap kay Vincent nang marinig nila ang pagtatalo nilang dalawa ni Emma. Lumingon si Margot ngayon kay Cyrus at tahimik nang nginitian siya. Kanina ay sobrang tuwang-tuwa si Kate kay Vincent, walang humpay ang papuri niya sa kanya, subalit ngayon ay alanganin na ang tingin niya kay Vincent nang dahil lang sa isang bote ng red wine. Masasabi mo na ngayon ay isa na siyang literal na sinabi. Mrs. Conway, baka pwedeng sa susunod na lang tayo bumawi. I promise na sa pagbisita ko noon, may dala na akong fine wine, sabi ni Vincent kay Kate. Makalipas ang ilang sandali ng pagdadalawang isip. What the hell do you mean by that, Vincent? Pinagmumukha mo pa kaming mga nang-aabuso sa'yo. Hayaan mo na. Isang bottle lang naman ng red wine yan, I'll pay for it myself, inirapan ni Kate ang nanlulumong si Vincent at sinigawan siya. Sunod ay hinarap niya ang waiter at inutusan ito, dalhin mo ako roon sa cellar. Madam, ang pinakamurang wine sa cellar ay nagkakahalaga ng halos $30,000. Sigurado po ba kayong kaya niyong i-afford iyon? Paalala sa kanya ng waiter na gulantang si Kate nang marinig niya ito. It's alright, Kate. Hindi na natin kailangang mag-order ng wine. Let's just have some juice. At saka, nag-drive tayong dalawa papunta rito. Hindi tayo makakapag-drive na maayos kung inom tayo ngayon. Malinaw kay William ang financial situation ngayon ni Kate, kaya naman sigurado siyang hindi kaya ni Kate na bumili ng ganoon kamahal na bottle ng wine, kaya't paimpol na lamang siyang nagdahilan. Oo nga pala, bawal tayong uminom ng alcohol ngayon dahil magde-drive pa tayo pauwi mamaya. Hey, waiter. Just get us some juice. Dali-daling sinabi ni Kate sa waiter pagtapos niyang marinig ang mga sinabi ni William. Okay, sagot ng waiter bago siya tumalikod at umalis mula roon sa private room.
Nakakailang ang katahimikang pumalot sa kanilang lahat doon sa private room. Ang mayayabang na mga babae sina Emma at Kate ay sa wakas nahinto na sa pagpupuri nila kay Vincent at umabot na rin sa puntong hindi nila ito kinakausap ngayon. Nakayuko si Vincent habang kumakain, naniniwala siyang mababalewala na lahat ng mga efforts niya dahil sa nangyari ngayon. Samantala, sina Cyrus at Margot ay naging mas comfortable dahil sa katahimikan nilang lahat. Nag-uusap silang dalawa paminsan-minsan at si Cyrus ay maingat na mag-aabot kay Margot ng sauce at mga tissues, makikitang mas malapit sila sa isa't isa kumpara sa kalagayan nina Emma at Vincent. Ngayon, makalipas ang higit sa 10 minuto, noong kala ni Cyrus na matatapos na ng maayos ang dinner nila, ang pagdating ng isang tao ay nagdulot upang matapos ang katahimikan doon dahil tinulak nga taong ito ang pinto. Ang taong pumasok bigla ng private room ay walang iba kundi si Krister na may dala-dalang tray sa kamay niya. At ang tray na ito ay naglalaman ng isang bottle ng red wine. Sa sandaling napansin ni Cyrus na si Krister ang naglalakad papunta sa kanila, inipit niya ang mga labi niya sa kanyang bibig at napamura sa loob-loob niya. Why is it, Krister? Matatapos na nga sana kaming kumain. Ano sa tingin mong ginagawa mo rito? It's with great pleasure that we welcome you to our restaurant for dinner today. Magsisilbing gift ang red wine na ito para sa inyong lahat. I hope you enjoy it. Inilagay ni Krister ang bote ng red wine doon sa lamesa. Sa sandaling narinig nilang lahat ang mga sinambit ni Krister, natulala silang lahat at hindi sila makapagsalita. Kitang-kita ang pagkagulat sa kanilang mga mukha. Kahit si Cyrus ay hindi makapagsalita. Krister, walang hiya ka. Bakit ngayon mo pa napiling magpunta para ihatid yung wine na to? Pinadidilim mo yung paningin ko. Nang matapos magsalita si Krister, humarap siya bigla kay Cyrus. Dali-dali siyang kinindata ni Cyrus at sinenyasan siyang mabilis na tanggalin doon yung wine. Subalit, hindi naintindihan ni Krister ang ginawa niya at inaakala niya na gusto lang siyang paalisin ni Cyrus agad mula roon sa room. Kaya naman, habang nakangiti si Krister, tumalikod siya at lumakad ulit palabas ng private room. Nanggigil si Cyrus habang pinagmamasdan niya ang pag-alis ni Krister, wala na siyang nagawa pa. Kabanata 234. Walang katapusang gulo. Pagkatapos umalis ni Krister sa private room, sina Kate, Emma, at Vincent ay umupo roon ng may nagtatakang ekspresyon sa kanilang mga mukha. Nakatitig lamang sa bote ng red wine sa mesa. Anong nangyayari? Bakit bigla niya tayong binigyan ng isang bote ng red wine? Si Jennifer, ang ina ni Margot, ay nag-alinlangan ng sandali at nagtanong sa isang nalilitong tono. Oo nga, bakit personal na pumunta rito si Mr. Miller para i-deliver ang wine na ito sa atin? At saka, libre pa. Ano ba ang nangyayari? Tanong ni Anita pansamantalang natuliro. Napakunot ang kilay ni Emma noong mapaisip siya ng malalim.
Pagkatapos ay nagsalita habang tumitingin sa lahat ng nasa private room, sa ating lahat ng narito, si Vincent lang ang nakakakilala kay Mr. Miller, tama ba? Si Kate ay nagising din sa kanyang pagkatuliro at sinabing, oo nga. Si Vincent lang ang pinakamahusay sa atin. Naniniwala ako na pinadala ni Mr. Miller ang bote ng wine na ito para sa kanya. Ang ginawa ni Krister ay mukhang niligtas si Kate mula sa kahihiyan, kaya tinapik niya si Vincent sa balikat at nagpatuloy, Vin, kaya pala tumatanggi kang mag-order ng red wine noong humihingi ako. Sa tingin ko ay alam mo na paparating na si Mr. Miller para mag-deliver sa atin noon. Aba, bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Nakaiwas sana tayo sa isang malaking hindi pagkakaintindihan. Si Vincent ay natuliro noong tumitig siya kay Kate dahil wala siyang ideya na biglang bibigyan sila ni Krister ng isang bote ng red wine. Oh, ma'am, baka naman hindi sigurado si Vincent kung darating si Mr. Miller para ibigay ang wine na ito sa atin. Kahit na sinabi niya sa atin ang tungkol doon. Nakakahiya siguro para sa kanya kung hindi nga nagpadala sa atin ng wine si Mr. Miller. Agad na tumulong si Emma kay Kate at sinabi iyon. Haha, mukha nga. Ang bait mo naman, Vin. Nagliwanag ang mukha ni Kate sa isang maliit na ngiti pagkatapos ay kinuha niya ang bote ng wine sa mesa at sinuri iyon ng maigi. Oh, ang bote ng wine na ito, magkano kaya to? Tumingin si Kate sa bote ng wine at bumulong sa kanyang sarili. Sa katunayan, wala siyang pakialam kung magkano ang bote ng wine na iyon. Ang personal na pagdala ni Krister ng wine na iyon ay nagbigay na ng isang malaking karangalan sa kanya, at iyon ay isang bagay na pwede niyang ipagyabang ng matagal. Bilang resulta, ang halaga ng bote ng wine na ito ay hindi na mahalaga para sa kanya. Si Cyrus, sa kabilang banda, ay nababahala habang nakatikom ang kanyang bibig, matigas na nakaupo sa kanyang kinauupuan. Pagkatapos tumanggi si Vincent sa kahilingan ni Kate na mag-order ng wine, naisip ni Cyrus na pwede na siyang kumain ng mapayapa hanggang sa maubos na ang mga pagkain. Gayunpaman, ang hindi inaasahang pagdating ni Krister kasama ang isang bote ng red wine ay lubos na ginulat sina Emma at Kate, nagsasanhi sa kanilang maling akala na mas lumaki. Sa sandaling iyon, walang ibang nakakaalam maliban kay Cyrus kung bakit nila natanggap ang bote na iyon ng red wine ng libre. Hawak-hawak ang bote ng wine sa kanyang kamay, lumapit si Kate kay William nang may mayabang na ekspresyon sa kanyang mukha, sinasabi nang nakangisi, "William, mahilig ka uminom, hindi ba? Sa tingin ko ay mas may alam ka sa wine na ito kaysa sa amin. Sa tingin mo ay magkano ang bote ng wine na ito?" Si William ay nagulat nang marinig ang tanong ni Kate, pagkatapos ay mabilis siyang umabot upang kuhain ang red wine at sinuri iyon ng maigi. "Alam mo na ba? Magkano kaya yan?" Masigasig na tanong ni Kate kay William. "Wow, Kate, grabe ang bote ng wine na to. Isa tong Lafite 1995. Sabi ni William, ang kanyang mga mata ay nakatitig lamang kay Kate. Lafite 1995. Ano yun? Ngayon ko lang narinig. Si Kate ay hindi mahilig uminom kaya wala siyang masyadong alam sa mga wine. Nang may nag-aalinlangan na itsura, nagpatuloy, "William, alam mo naman na hindi ako madalas uminom.
Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa at sabihin mo na lang sa akin kung magkano ang bote GY na ito. Tumigil ng sandali si William bago magpaliwanag ng marahan, well, ganito kasi. Sa tingin ko, ang bote ng wine na ito ay maaaring nagkakahalaga ng hindi bababa sa 30,000 dolyar. Sa sandaling marinig ng lahat ang mga sinabi ni William, sila ay napanganga, hindi makapaniwala sa kanilang naririnig. Sa katunayan na personal na dinala ni Krister sa kanila ang bote ng wine na iyon ay lubos na nilang kinagulat, hindi nila kailanman inasahan na reregaluhan sila ni Krister ng isang bote ng wine na nagkakahalaga ng higit pa sa $30,000. Si Kate ay nagpakita ng nagliliwanag ng ngiti sa sandaling matuklasan niya ang halaga ng bote ng wine at hindi na naging malamig pa kay Vincent. Sa katunayan, siya ay lubos na natutuwa. Sa sandaling iyon, tulirong umupo si Vincent sa kanyang pwesto, nagkakaroon ng lihim na paghihinala kung ano ang nangyayari. Kahit na alam ni Krister ang posisyon niya bilang Deputy CEO ng Ron Securities Company, naisip niyang hindi pa rin magiging ganoon kabait si Krister, hindi ba? Iyon ay isang bote ng red wine na nagkakahalaga ng higit pa sa $30,000 na binigay sa kanila ni Krister. Nagdududa si Vincent na magiging ganoon kabait si Krister kahit sa boss niyang si Ron. Gayunpaman, noong nakita niya kung gaano kasaya sina Kate at Emma, palihim siya na nagpanggap kahit ano pa ang mangyari. Kung di, ang pera na gagastusin niya sa kainan na ito ay tiyak na mauubos. Si Cyrus, sa kabilang banda, tahimik na sinusumpa si Krister. Si Krister ay walang duda na isang pambihirang tao, ngunit mayroon siyang hindi magandang gawain na nag-aabalang patuwin si Cyrus. Ang dahilan kung bakit binalaan ni Cyrus si Krister na huwag ilantad ang kanyang pagkakakilanlan kanina ay dahil nag-aalala siya na ang ganitong hindi pagkakaintindihan ay mangyayari. Totoo nga na hindi nilantad ni Krister ang tunay na pagkatao ni Cyrus sa mga Suarez, ngunit ang mga kinikilos niya ay lubos na tumulong sa patinding patindi na kay abangan ni Kate at Emma sa sandaling iyon. Sa isang kisap mata, lumipas ang higit pa sa kalahating oras. Sa buong kainan, si Kate ay lubos na natutuwa dahil sa karangalan na binigay sa kanya ni Vincent. Sina William at Jennifer, sa kabaligtaran, ay malungkot. Si Margot ay mas magaling kay Emma lahat ng bagay, ngunit nagawa ni Emma na akitin ang atensyon ng ganito kahusay na binata bilang kanyang kasintahan, habang si Margot ay napagtatawanan lang dahil kay Cyrus. Iyon ay lubos na binahala sina William at Jennifer. Kaya ininom nina William at Jennifer ang halos buong botet ng wine para lunurin ang kanilang nararamdaman. Pagkatapos kumain, nagtungo sila sa payment counter upang magbayad na. Marahil bilang isang resulta ng mga kahilingan ni Krister, ang receptionist ay binigyan si Vincent ng 50% discount. Kaya hindi na kinailangan ni Vincent na gumastos ng ganoon kalaking pera sa pagkain. Nang makita ito, ang paghanga ng lahat kay Vincent ay mas tumaas. Pagkatapos magbayad, silang lahat ay sabay-sabay na lumabas ng hotel. Sina Jennifer, William, at Kate ay uminom, kaya sila ay bahagyang nahihilo at naglakad ng parang mga lasing.
Kaya silang tatlo ay kinailangan ng suporta sa paglabas nila ng hotel. Tinulungan ni Margot si Jennifer, si Emma Kiyoy, Kate, at sina Carson at Vincent ay kinuha ang mga kotse. Dahil doon, si Cyrus na lang ang natirang tutulong kay William. Mr. Suarez, mag-ingat ka ho. Umabot si Cyrus upang ialok ang kanyang braso kay William. Umalis ka sa harap ko. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Si William na may matinding pag-iwas kay Cyrus ay biglang pumiglas sa hawak ni Cyrus at ibinagpatuloy sa paglalakad. Ang mga mata ni Cyrus ay nagkaroon ng kisap ng pagkainis noong mapatingin siya kay William mula sa likod. Nang bigla, ang hotel ay nagkaroon ng nakabibinging tunog. Si William na naglakad lang ng kaunti ay nadulas at natamba sa lupa ang malala. Noong siya ay natamba, siya ay napaabot sa isang vase na nasa entrance ng hotel. Humawak si William sa vase upang subukan na tumayo, ngunit sa huli ay sinama lang niya ang vase pagbagsak niya sa lupa, pinagpipira-piraso iyon. Ang lahat ng nasa lobby ay ganap na nagulat nang marinig ang nakabibinging tunog at napatingin kay William. Kabanata 235. Nakabasag ng isang vase. Si William na nahihilo sa sandaling iyon ay nadulas sa madulas na sahig ng hotel pagkatapos uminom ng ilang baso ng wine. Hindi iyon isang malaking bagay dahil hindi naman nasaktan ng matindi si William, ngunit ang problema naman ngayon ay natamba niya ang isang vase na nasa entrance ng hotel noong siya ay nawala ng balanse. Ang malakas na tunog ng pagkabasag ng malaking vase ay pinukaw ang atensyon ng lahat na nasa lobby. Ang receptionist ay nanlaki ang mga mata sa ganap na pagkabahala at nabalot ng pagkabalisa nang makita iyon. Dad, ayos ka lang ba? Sabi ni Margot habang nakakunot ang kanyang mga kilay at mabilis na tumakbo kay William, umaabot upang tulungan siyang bumangon. Si Cyrus ay nakatayo sa likod nila ng may ngiwi sa kanyang mukha. Kung tinanggap ni William ang tulong niya kanina, ang ganitong aksidente ay hindi sana nangyari. Agad na nagising sina Jennifer at Kate nang makita iyon at lumapit kay William, nagtatanong kung ayos lang ba siya nang may nag-aalalang tono. Pagkatapos siguraduhin na hindi lubhang nasaktan si William ay saka lang sila napabuntong hininga. Sa sandaling ito, may ilang security guards na lumapit kay William at pinalibutan siya at ang iba pa sa entrance ng hotel. Sino ang nakasira sa vase na ito? May isang di gaanong matandang lalaki ang lumapit kay William at nagtanong ng pagalit, ang kanyang mga mata ay nagliliyab. Ang lalaking ito po, Mr. Davis. Ang babae sa front desk na nasaksihan ang nangyari ay lumapit sa lalaki at tinuro si William. Sir, ikaw po ba ang nakasira sa vase na ito? Hininaan ni Mr. Davis ang kanyang boses at nanggigig na tinanong si William. Oo, hindi ko sinasadya. Magkano ba ang vase na ito? Babayaran ko na lang. Halatang nagising si William pagkatapos madulas sa sahig at alam ang katunayan na siya ang responsable sa nasirang vase.
Bilang isang kilalang anyo sa Hollandian Town, wala siyang balak na takasan ng responsibilidad o ang tumakas. Hindi niya naisip na ang vase ay mahal kaya naisip niya na walang problema ang bayaran iyon. Well, mukhang hindi ko na kailangang tawagan ang mga pulis dahil sabi mo naman yan. Sa pribadong lugar na lang tayo mag-usap, sagot ni Mr. Davis sa isang mahinang boses. Si Jennifer ay walang ideya sa nangyayari. Sumigaw kay Mr. Davis sa isang bastos na paraan, bilisan niyo na. Bilisan niyo't sabihin mo na kung magkano ang vase na ito. Huwag mong aksayahin ang oras namin. May mahalaga pa kaming kailangang gawin. Sa tingin niya ay hindi humihigit sa $5,000 ang halaga ng vase na iyon. Isang pera na maituturing lang na barya ng mga Suarez at iyon ay walang pinagkaiba mula mga vase na nakikita sa palengke. Madam, ang mga vase na iyon ay hindi pagmamayari ng aming hotel. Iyon ay ari-arian ni Mr. Miller, ang CEO ng aming hotel, at nilagay niya ang mga iyon dito para magkaroon ng mga customer ng pagkakataon na mamangha sa mga iyon. Sandali lamang po. Tatawagan ko siya at tatanungin kung magkano ang vase na ito, sabi ni Mr. Davis sa isang seryosong boses. Ano pa ang hinihintay mo? Bilisan mo, tawagan mo siya. Si Kate ay mas kumalma pagkatapos malaman na si Krister ang may-ari ng vase na iyon. Si Krister ay naging lubos na mabait kay Vincent kanina, eh. Hindi niya lamang hinanda ang pinakamagandang private room sa hotel para sa kanila, ngunit binigyan pa siya nila ng libreng pagkain at red wine. Naisip ni Kate na kung babanggitan niya ang pangalan ni Vincent kay Krister, baka hindi pa siya humingi ng bayad. Matutulungan din noon si Vincent na magpakita ng mas kahangahangang imahe. Nang mapansin ang balak ni Mr. Davis na tumawag, dali-daling sumigaw si Kate, oo nga pala, pakisabi kay Mr. Miller na tito ni Vincent ang nakasira ng vase. Pagkatapos noon, tumingin si Mr. Davis kay Kate at sumagot ng may seryosong mukha, sige po. Pagkatapos ay naglakad siya patungo sa tahimik na lugar upang tawagan ang numero ni Krister. Samantala, nilaipat ni Kate ang kanyang atensyon kay William at sinabing, huwag kang mag-alala, William, sa tingin ko naman ay hindi mahal ang vase na yon. Anyway, kaibigan naman ni Vin ang may-ari ng vase na iyon, si Mr. Miller, naalala mo. Posible na baka hindi na natin kailangan pang magbayad. Hindi. Kasalanan ko ang lahat. Magbabayad ako kahit ano ang mangyari. Sagot ni William. Diyos ko. Bakit ba hindi ka nag-iingat? Hindi ako makapaniwala na natamba ka. Bumantong hininga si Jennifer, ang kanyang mukha ay seryoso. Paano ako madudulas kung may tumulong sa akin? Si William ay nagalit sa puntong tumalikod siya at tumingin ng masama kay Cyrus. Nanigas si Cyrus sa kanyang kinatatayuan ng may lubos na awkward na ekspresyon sa kanyang mukha. T* ng ina naman. Inabot ko na ang braso sa kanya para tulungan siya pero sa tingin niya ay nadulas siya dahil sa kin.
Hindi ko alam ang sasabihin. Pagkatapos ng ilang minuto, natapos si Mr. Davis sa tawag at naglakad pabalik sa kanila. Anong sinabi ni Mr. Miller? Mayabang na tanong ni Kate. Sabi ni Mr. Miller ay babalik siya para pangalagaan ang sitwasyon. Sandali lang po, sagot ni Mr. Davis sa isang kalmadong tono. Diyos ko, isang vase lang naman yan. Bakit kailangan pa niyang bumalik ng personal? Hindi ba niya pwedeng sabihin sa min mula sa phone kung magkano ang kailangan naming bayaran? Naiinip na reklamo ni Kate. Pasensya na pero ito po ang gusto ni Mr. Miller. Umalis siya kanina lamang kaya naniniwala ako na makakabalik po siya agad. Mahinang sabi ni Mr. Davis. Si Vincent ay natuliro sa kanyang kinatatayuan at nag-alinlangan ng sandali bago sabihin, Mrs. Conway, bakit hindi na kayo mauna ni Mr. Suarez at ng iba pa? Maghihintay ako rito para kay Mr. Miller para pangalagaan ang lahat. Sa katunayan, walang plano si Vincent na manatili roon para lang tulungan si William sa nangyayari. Sa katunayan, gusto lang niya ng pagkakataon na magkaroon ng harap-harapang usapan kay Krister para matanong niya kung bakit naging mabait sa kanya si Krister kanina. Para naman sa nabasag na vase, si Vincent ay hindi nag-aalala dahil hindi siya naniniwala na mahalaga ang vase na iyon at wala siyang problema sa paglalabas ng oras para tulungan si William. Noong an katumbas, ay plano niyang gumastos ng higit pa sa $15,000 sa kanyang pagkain. Gayunpaman, dahil sa 50% discount siya ay nakatipid ng malaking pera kaya ayos lang sa kanya ang magbayad para sa vase. Ang lahat ng tao ay napatingin kay Vincent ng may mas positibong opinyon sa kanya pagkatapos marinig ang sinabi niya. Pinapakita na siya nga ay isang responsableng tao na piniling manatili upang pangalagaan ang sitwasyon kati na hindi siya ang nagbasag sa vase. Mula sa paningin ng lahat, mukhang si Cyrus, na kanina pang hindi nagsasalita, ay may malaking pinagkaiba kay Vincent. Patagong bamantong hininga si William. Ang batang yun ay lumalayo sa kin sa tuwing nasa gulo ako. Ang tanging tao na tumulong pa sa kin ay ang son-in-law ng kapatid ko. Ang layo ng pagkakaiba nilang dalawa.